Mas nakakapagod pala to. Kasi tuloy-tuloy yung padjak mo eh, non-stop eh. Pag tumigil, tumigil ka pumadyak, nag-auto post siya. Naka-simulated route lang ako ngayon. Yung ruta na yan, from my previous ride. So, kinarga ko lang dito sa Magene six, C six oh six. Tapos, itong computer, nakakabit dito sa Thinkrider X two Max. Itong trainer na to, built-in na yung power meter, cadence sensor, tsaka speed. Ito ang heart rate. Gamit ko yung bagong Magene. Ito yan, Magene H six one three. So, bale, ang iba nito, over dun sa previous na gamit ko, yung luma kong gamit, coin cell battery. So ngayon, ito, built-in na yung battery, rechargeable na siya. Siya ang gusto ko dito, yung strap niya, may grip. Unlike dun sa isa, walang grip, nalalaglag dito sa katawan ko. Yung shape kasi ng katawan ko, pagi. So ang problema, <laughs> nalalaglag siya. Kasi nga, parang, actually garter lang yan eh. Ito, may mga grip siya sa ilalim. So, kapit na kapit sa skin. Nakakapagod to. One hour pa lang ako pero parang pumakapadyak na ako ng dalawang oras. Hirap, hirap din. So, ayan yung trainer. Tahimik. Bale, may, maririnig mo lang yung drive train mo eh. Yung pag-shift mo, yun lang yung pinakamaingay na part. Yun na yun. Pero yung trainer itself, napakatahimik. Wala akong maririnig na ingay. Solid. So far, great experience. Kasi, lalo ngayon, umuulan sa labas. Tuloy-tuloy pa rin yung workout natin, di tayo napapakante. Hindi lumalamig yung hita. Kaya ensayado pa rin kahit papano. Woo! So, yun lang. Tapusin ko lang to. forty kilometers. Ah! forty kilometers. Ubus na tayo dun, ayoko na. Grabe to. Grabe, lakas pumagod. Akala mo lang talaga madali. Pero grabe, parang doble talaga yung effort. Okay na ako, forty kilometers. one hour, forty minutes ride. Ubus na tayo dun. Bukas na lang ulit. <laughs> Pag di umulan bukas, ride sa labas. Pero pag umulan, trainer ulit. This is it. Pansit. Bye!